Yo, what's up? Good morning. So, dito po pa lang po sa barangay po namin ay kita nyo na na may nakaparada na pong van. Ayan o. Meron na pong nakaparada dito. Sa part na ito. Tapos, nakikita nyo may dalawa pa dito. Ay, tatlo. Tatlo, ayan o. So, parami na po ng parami dito po sa part na ito ng Barangay Tingib sa Basey yung mga stranded o nakaparadang tatawid na truck. Ay, sa kabila, kita nyo naman, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, oh, ang dami. So, dito pa lang po yan, malapit po sa crossing. No, malapit sa crossing papunta po ng Amandayehan. Nag-aantay po sila ng update kung kailan po magpapadaan po yung Amandayehan. Tingnan nyo naman ang haba po ng pila. Bukod sa dito ay piyesta, <laughs> ay mahaba na po yung pila, mga idol, oh. Umabot na po doon sa part ng barangay namin yung haba po ng pila ng mga trucking na nakaparada. Ayan. Grabe. Stranded. Ay, yung mga motor, oh, na dapat pupunta ng Tacloban. Tatawid. Ay, grabe, ang haba na po. Hanggang dito, umabot na. So, pupunta po tayo ngayon sa Amandayehan Fishport para alamin po yung sitwasyon kung ano nga ba yung kalagayan. Doon sa kabila, meron din, oh. Dami. Mahaba na rin po doon papunta sa, yun, oh. Magkabila ang side, puntahan muna natin. Ay, silipin muna natin, oh. Magkabila ang side na rin po dito po sa part na ito. Ayun, oh, grabe. Hindi na po, magkabilaan na po yung nakapila dito sa part na ito. Mabasay. Ano? Wow. Haba, no, abot na po sa Barangay Can-abay yung mga nakapila, magkabilaan. Grabe, oh. So, nag-aantay po sila na magbukas po yung fishport sa Amandayehan. Yun, so meron pa doon sa dulo pero mapapalayo na po tayo kaya pabalik muna tayo.
Ayan nyo, so kita nyo naman nakabilaan talaga yung pila. Wow! Punong-puno yung kalsada. So kaya didiretso po tayo ngayon sa pantalan ng Amandayehan para malaman po yung sitwasyon sa kanilang fishport. O magtatanong tayo kung kailan o ano nga ba yung update dito. So dito sa looban, papasok ay hindi po pinayagan ng taga-barangay na magparada yung mga ganong klase kalalaking sasakyan kasi mauukopa yung kalsada kasi maliit. Yeah, so pag natuloy po yung biyahe rito sa Amandayehan ay matik po, masisira na naman po itong kalsada na ito ng papunta po ng Amandayehan kasi naglalakihang pa namang trucking yung dadaan dito araw-araw sa loob ng 2 taon. Yun po yung nakikita ko kaagad na magiging sanhi. Shout out, shout out! Ayan. So sana nagpapasakay na, no? At sana operation na po sila para naman makaluwag-luwag yung ating daanan kasi grabe po yung ano. Ay sinasabi ko, may pumaparada dito. Mauukupa yung kalsada pag pumasok sila dito sa loob ng sitio. Eh, dalawa, tatlo. Ay, isa. Dalawa. Dito po tayo sa Barangay San Antonio. At kita natin na meron po mga nakaparada na. Ayan, oh. Grabe, dami na nila, oh. Dami na nakaparada dito sa part na to. So, nag-uunahan din sila kasi kung sino yung una sa pila, yung una yung makasakay. So, sana pwede na pong makasakay. Kaya yun ang rorotahin natin. Ay, dito sa looban din. Proper na po tayo ng San Antonio.
Grabe, aabot na yata ng Amandayehan yung barikada dito. Pinasok na nila po yung Barangay San Antonio at isang lane na lang po yung nagagamit. Ayan o. Sana nagpapasakay na po yung shipping para naman makatawid. Ano gaya niyan, pag may nagkakasalubong. Give way, give way. Alright, may kotse. So, kanya-kanya na lang silang diskarte dito sa tambay. Mamaya, ganap tayo ng makakausap kung kailan pa sila dito nag-start. Grabe nga pa, oh. Dami na, no? Mula doon sa proper ng San Antonio ay umabot na hanggang dito. Wow, dami na nila. Oh, diretso na pala doon sa dulo. Grabe, abot ng Barangay Amandayehan yung pila. Mula sa San Antonio, papunta ng Amandayehan, no? Kaya magtatanong na tayo dito. Tatanong natin kung nasa magkano po yung pamasahe. Yun, oh. Lulubog na yung kalsada rito sa bigat ng mga <laughs> trucking na andito.
Biruin nyo, 2 years. No, tignan nyo yung kalsada sa ngayon, no? Tapos after 2 years, babalikan natin 'to. Oo, after mga ilang buwan, tignan natin kung ano yung pagbabago ng kalsada. So, kaya magtatanong tayo kung nagpapasakay na nga ba. May biyahe na ya? Waray pa?
Baka mamaya pa.
Baka mamaya pa.
Papel lang yung problema.
Para ikaw ko ni Pat Marina. Marina, ano to, ni Kapitan? So, proseso pa. Tibag na nga niyan kuan didto. Dapat ang loyo lang ito. Chat mo lang ako. Ito naman.
So, nakikita nyo, ito po yung pantalan na kung saan may dalawa pong daungan sa kabilang side, tas dito. So, dalawang barge pwede rito. So, meron na daw. Permit na lang daw po ng Marina yung kulang. Boss, trucking kayo sa mga trucking? O taga dinhi lang?
Trucking?
Sa trucking? Kakano pa kamo ngadi?
Tagal na, nung ano pa? Nakaraang linggo pa, Miyerkules.
Miyerkules pa. Ano sabi ng ano? Meron daw ano? Barge?
Mayroon na, kaso yung rampahan, ano, mababa.
Ay, inaayos pa. Baka bumigay, no? Ito, rampahan din 'to.
Tapos yung permit ng barge na isa, wala.
Yung?
Baka mamaya pa makuha yung permit.
Mamaya pa daw. So may possibility na ano, magpasakay.
mamaya
Nasa magkano daw yung pamasahe? Wala pa rin.
Wala pa.
<laughs> Walang taga Marina dito? Taga ano? Taga Marami?
Kahapon, marami. Kahapon. May isa nga ditong shipping na pumunta rin. May ano, siguro yun?
Ah, hindi Santa Clara?
Hindi, iba.
Iba. Grabe yung ano, hanggang siko na. Hanggang sa kalsada na yung pila.
Parang tatlo yata ang ilalagay dito.
Tatlong barge?
Tatlong barge.
Tawid sa Tacloban Port, diyan sa ano?
Tacloban Port. Mga 3,000 siguro ang bayad sa malalaki.
Ba, pagkakaalam ko, 3,500 daw.
3,500.
Patay tayo dyan. Mahal kasi kung mapa-Calbayog, no?
Oo, nasa 15 yata.
Oh, tapos malayo pa, Ormoc.
Dito, walang kalahating oras, nandiyan na.
Tacloban na.
Tacloban na. Pero meron yan. Sa tagal naman namin dito, di nila kami asikasuhin.
<laughs> Namingwit na lang kayo, namingwit.
Oo.
May huli na ya? <laughs> Wala.
Wala pa rin.
Woo! So, dalawa po yung rampahan nila dito, mga idol. Ayan, oh. So, magkabilang side. Kaya hindi pa daw sila nabibigyan ng permit kasi yung side dito masyado mababa. Kung mapapansin natin, may crack, oh.